Sana bago ako tumanda, kakaakyat pa ako sa hagdanan, maano ko yung pangarap ko na makamit ang pangarap na yun. Simpleng pangarap.
Hindi sana muna ako magbablog ngayon kaso sayang naman yung oras. So, may ginagawa kami doon sa labas. Kaso nga lang, kasi naalala ko itong gamit ng mga anak ko kasi susuot nila. Wala akong ano, isusuot pa sila mamaya para bukas ko. Ngayon bababad ko muna kasi bukas pa naman nila isusuot ko ng hapon. Ay, ang dumi oh. Babad ko muna kasi may ginagawa ako doon sa, may ginagawa kami doon sa labas. Inaayos na naman namin yung kabilang lote doon. Daming ano, tambak. Kaya inaayos muna namin. Tapos itong gamit na ito, bababad ko muna. Tapos mamaya ko nalalabhan. Babad ko muna sa sabon. Nakalimutan ko yung tawag dito, yung pulbos ng sabon nandun sa kabilang lote. Kaya ito muna ano ang gagamitin ko. Bareta. Tapos bababad ko muna siya. Kasi magtatanghali na yata, hindi pa kami nagsasaing. Pagod agad ako, hindi ko mapagod. Nagwalis lang ako sa kabila, ay sa labas. Inayos ko yung mga halaman. Tapos, ayos kami sa kabilang lote. Nandun nga yung asawa ko eh. Para lahat kami ayos ng ayos. <laughs> Ayos ayos, hindi mo rin naman na, ano, ganun pa rin. Ayusin mo, hindi pa rin naayos. Dumi pa rin. Wala nga dapat maano. Wala pambili kasi ng materyales. Kung may pambili materyales, diretso ang ayos na yun. Kaso wala eh. Kawa-kawayan lang. Tapos, inayos ko yung kulambo ng lettuce doon. Pinaliitan ko para lumuwag-luwag doon sa kabila. Naliitan ko. Malapit na naman pala ako magbenta ng lettuce kasi meron doon tatlong ko na box. Siguro mga 45 piraso. Mga 2 oras ko lang yung ititinda. Diyan sa palengke na yun. Kaya parang talipapa lang. Diyan ko lang siya nilalako sa umaga. Linggo kasi pag linggo maraming tao dyan. Yan, bababad muna natin siya. Tapos, kasi hindi pa ako nagsasaing.
Magsasaing muna ako bago ako pumunta sa kabila. Saan ba yung kate, kaserola? Ay, ito. Magluluto muna ako ng sinaing. Kailangan natin magluto. Anong oras na? Yung dalawa ko anak ay natutulog na, panggabi sila. 1, 2, ilan ba isasaing ko? 3, 4. Apat ba? Wala na yata. Oh, hindi naubos yung kanin dito. Huwag mo na kaya muna to. Hindi na muna ako magsasaing. May kanin pa dito. Hindi nila nakain pala. Siguro may sinangag doon. Yun na lang naubos nila. Kasi may sinangag kanina, nagsangag ako. May kanin pa pala dito. May kanin pa pala dito. Eto, mamayang hapon na lang akong sasaing. Sabay, kasi mamayang hapon pa sila gigising. Dire-diretso na tulog niyan hanggang pananghalian. Kasi nagkain sila. Kaya sila, pinag-almusal ko ng kanin bago matulog. Para dire-diretso tulog nila. Malalim ang tulog nila. Papagising nila, merienda na lang sila. Kung ano gusto niya. Kakain sila ng kanin o tinapay. Kaya ito muna tatanghalian namin tatlo lang kami, manugang ko tsaka kami mag-asawa. Tapos magsasaing nila ako mamayang alas 3 para pambaon na rin nila mamayang gabi. Kain nila sa gabi sa production, sa pabrika. Yan. Hindi na muna ako magsasaing. Mainit pa ngayon. Ayan na, ang aming kalat. Ayan. Pinaliitan ko na lang yung greenhouse kasi ang dami ng abubot dito. Pinaliitan ko na lang. Tapos yung bike, ayun yung pagtinda namin ng lettuce, yung bike na yan. Ang daming kalat, pati to. Iimisin namin to. Ito guys yung mga gamit ko sa Christmas. Mga Christmas tree, Christmas decor, yan. Kinahong ko muna. Yan. Sana hindi anuhin ng mga kaibigan. Alam niyo sino yung kaibigan. Sana hindi ngat-ngatin. Dami namin kalat. Good morning guys! Good morning! Magandang umaga, magandang maulan na umaga sa inyong lahat. Ito yung kinabisi-bisihan namin mag-asawa. Yan. Ilagay ko dito yung aking mga gamit sa paglalaba. Inayos ko. Ano tawag doon? Parang inayos-ayos ko siya. Dito lagay ng sabon.
Yan, hanger. Tapos andito pa yung washing namin. Tapos, ito yung gamit ng kapatid ko. Dito ko muna nilagay. Naayos na para maluwag dito. Yan. Ito, wheelchair. <laughs> Wheelchair. Sino ba may mga sakit-sakit na dyan? Yan, may nakatambak na wheelchair. Tapos, ito po yung aking lettuce. Titinda ko na yan. May tatlong tray na ako malalaki. Tapos ito nga pala, kung gusto niyo lumakas yung iyong gripo, so maglagay kayo nito. Hangin siya para pagbukas mo ng gripo, malakas. Malakas siya. Tapos, ito yung kalan. Pwede ka magsalang dito. Kasi hindi pa naman sira yan. Tapos, lagay kami dito. Kahit anong anik-anik na lang ilalagay dyan para hindi kalat-kalat ang gamit. Tapos ito, didispose ko na ito. Hindi naman nagagamit. Naulan sa labas. Ayan guys, so maulan sa labas. Malamig na umaga. Yan, malakas. Hindi naman sobrang lakas, pero malalaki ang tulo ng ulan. Basang-basa ang lupa. Ayan guys, yung aking lettuce. Titinda ko na siya sa Lunes. Ah, sa Sunday. Ano ba ngayon? Miyerkules, Huwebes, Sunday, bebenta ko na siya. Yan, naka-organize ang aking mga gamit. Yan, ang aking paglabahan. Tapos, nandun yung aking sampayan na bakal. Yan guys, kaso wala pa ako pagawa dito sa bahay. Pero malaki, taas ang tambak nito. Yan, hanggang dyan sa may Poso Negro ang tambak pa niyan. Kaso wala pa tayong pampagawa. Kaya gagawin muna natin stakan to. Labahan muna. Siguro pag ako kumikita na sa YouTube. Kaya guys, subscribe po sa akin. Siguro guys, mapapagawa ko to pag kumikita na ako. Kaya please subscribe, like and share po sa aking mga content, sa aking mga videos. And please, madilim yan. And please, click the notification bell para po lahat ng mga videos na i-upload ko ay mapapanood niyo.
Ayan, hindi ko siya mapaayos, patolda pa lang ang kanyang bubong. Minsan nangangarap nga ako, sabi ko, siguro mapapagawa ko lang to pag marami na ako, kumikita na ako sa YouTube. Ayun na lang ang pag-asa ko. Kaya yun, kahit may edad na tayo nga. Kasi ang alam ko, sila, sa mga naglo-YouTube, sa mga bata pa, ayun, madali ang views dyan, mga bata pa, magaganda. Pero sana kahit sa edad ko ito, may manood pa rin. Yung mga nanay na lang, <laughs> yung mga nanay dyan, lola, yan na lang ang pag-asa ko na manood sa akin, guys. Kaya guys, nandito ako nakaupo, nagmumuni-muni, tinitignan ko yung aming lote na to. Sa inisip ko, kailan ko kaya ito mapapagawa? Yung pangarap kong may rooftop, kailan kaya? So kasi may rooftop yung bahay ko. Kasi dito kasi guys, pag may rooftop ka, ang ganda ng tanawin, may bundok kasi. Gusto ko ba yung ano, yung paglubog ng araw, nakikita ko yung langit kung nagpupula-pula na, palubog na yung araw. Yung gustong gusto ko, kahit nung bata pa ako. Sana bago ako tumanda, kakaakyat pa ako sa hagdanan, maano ko yung pangarap ko na makamit ang pangarap nila. Simpleng pangarap. Ayan, guys.